Hindi na muling mangangambang dumaan ang mga residente sa mga kalsada sa Barangay Bical Norte sa bayan ng Bayambang, Pangasinan. Ang kanilang mga kalsada kasi maliwanag na dahil sa mga itinayong solar street lights.
Dati po kasi madilim eh. Ngayon po, mas maganda na po yung daanan. Mas inayos na rin po yung paligid. Maliwalas na po.
Kasama rin sa mga nabiyayaan ng solar street lights sa bayan ang Barangay Wawa.
Bukod sa lumiwanag ang barangay, eh, parang magandang tignan sa physically. Parang di natatakot yung mga taong dumaan, ganun. Pwede nilang iwanan yung mga sasakyan nila, halimbawa. Tapos, parang yung ibang ano, mga bahay dyan, hindi rin sila takot lumabas ng bahay nila. Yun ang naano ko sa kanila eh.
Sa buong bayan, isang daan at walumpung solar street lights ang itinayo sa ilalim ng Administrasyong Guico. Parte lamang ito sa five hundred thirty-five na solar street lights na proyekto ni Governor Ramon V. Guico the third sa iba't ibang bayan sa probinsya. Bukod sa makakatulong ito sa kaligtasan ng mga motorista at mga pedestrian, malaki din ang matitipid ng mga bayan dahil umaasa lang ito sa sinag ng araw para gumana. Malaking ambag na rin ito ng probinsya sa paglaban sa climate change. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.